Hello guys, another day, first day of work. So today's video guys, uh, bali first day of work namin ngayon dito sa Canada kasi tapos ng winter. Yan, happy happy ang kasama kong idol guys. So gagawin namin ngayong araw guys, maglilinis kami ng mga ito, mga culture na oyster. Ito yung mga matagal lang nasa ilalim ng tubig. Inak na para linisin, para ili ilipat sa ibang ano, pad. Yan guys, oh. Dami no. Dami-dami pa yan. Oh. Ito yung mga cocktail na oyster guys. Cocktail na oyster. So yun, yun guys. Inumpisa na ng idol kong si Delphine. Yan. Nililinis na namin. Tinatanggal namin yung mga putik para ilipat sa panibago nilang ano pa, uh, panlalagyan guys. Kasi tingnan nyo naman guys, pag hindi nilinis kasi ito ano, itim ang kulay. Kaya dapat linisin muna ng tubig. Sprayin muna natin. Yun guys, oh. Ito muna yung gagawin namin first day of work. Kasi yan, wala nang yelo sa labas. Natunaw na. Patapos ng winter. Spring is coming na guys. Kaya yan. Shout out pala sa lahat ng nanonood ng aking video. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Tsaka salamat sa patuloy nyong pagsubaybay sa aking mga video. Sana huwag kayo magsawa, di ba? So ayan guys, oh. Ito mga Ito yung masarap na klase ng oyster guys, culture kung tawagin na dito sa Canada. Ito talaga yung inalagaan nila. Yung talagang may customized na may customized na pangpalaki sa kanila na parang kulungan. Nakaibabaw lang sila. Tsaka lang nila ilalagay sa ilalim pag ano na, winter na. Ayan guys, inumpisa na na idol. Ayan oh, sipag talaga tong idol na to. Oh, si Idol Franco. Hmm. Easy lang daw, easy. Easy money guys, easy, sabi niya. Tinatanggal lang niya yung mga ano, itim-itim kasi yan yung mabaho. Pag hindi matagal inayos yan, dyan mamamatay yung mga oyster guys.
Nice.
So siyempre ako, magpapakita ko sa inyo yung mga culture. Yan oh, magandang klase dito guys oh. Tingnan nyo naman. Ganito ang oyster, walang kamatayang oyster sa Canada. Yan oh. Tapos Tapos ang maganda dito guys, halo-haloin mo lang para makita mo yung patay. Yan guys oh. Ito mga, sabi ko, yan oh, mga tinatanggal namin mga patay. Kasi minsan di, mo, di talaga maiwasan may mga patay yan guys. Minsan may tatlong patay, limang patay, ganyan. Yan. Kaya kailangan matanggal yon. At yun na nga guys, tapos na yung isang pad, napuno na rin kasi nailipat na namin. Lalagyan naman natin ng takip yan. Yan yung panakalak niya. Ito yung panakalak niya guys para pag hinulog sa tubig, hindi ano, makakalas.
Yan ang pinaka-importante sa lahat, lock. Kasi siyempre, para hindi gumalaw-galaw. Tapos yung blue, yan yung palutang niya. Para alam nila kung saan nakalagay. Yan guys, oh. Hmm. Ganyan lang magtrabaho. Huwag masyadong pagurin ang sarili. Katawan din kasi ang kawawa pag sobrang pagod ang sarili. So, yan guys, oh. Simpleng trabaho lang. Tapos, pabanjing-banjing lang si Idol. O, di ba? Ilalak lang yan. Tapos, ready to go na yan guys. Oh. <laughs> Basta masaya ka sa ginagawa mo sa trabaho, parang pagod mo, nawawala pag ganyan guys. Pero pag mga kasama mo sa trabaho, mga toxic, wala yan. Hindi ka mag-enjoy sa trabaho mo. Kaya, ano, maging okay lang sa trabaho guys. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Tsaka pa-like, share, and subscribe my channel. So yan, tapos na. Ready to go. Bye bye. See you guys.